Pilipinas, panglima sa prone sa cyber attack sa Southeast Asia. Naritong news scoop ni Geraldine Duinog.
Panglima ang bansa na may pinakamataas na local cyber threats sa Southeast Asia. Iniulat ng Kaspersky na mayroong one point five million local threats sa mga organisasyon sa Pilipinas noong twenty twenty-three, habang nanguna naman ang Vietnam na may naitalang seventeen point million at sinundan naman ito ng Indonesia na may sixteen point four million. Naitala ang Singapore na may pinakakaunting bilang ng local incident na umabot sa limandaang libo at sa kabuuan umabot ng forty-three million cyber threats ang naitala sa Southeast Asia noong nakaraang taon. Ayon kay Kaspersky Director for Asia Pacific Adrian Hia, binibigyang diin ng mga bilang na ito ang laganap na banta sa cybersecurity na kinakaharap ng mga organisasyon sa rehiyon at ang kritikal na pangangailangan para sa matatag na mga hakbang sa cybersecurity. At yan ang aking news scoop, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.